Magluluto lang po tayo. Ayan, ilalagay na po natin ang bawang at sibuyas. Ayan. Lagyan po natin guys ng paminta. Ayan. Saka konting asin. Ginisa mix. Ayan guys, atin na po nilalagyan ng carrots. Kaso yung carrots ko guys galing sa freezer. Ayan, atin na muna yung luto-lutuin guys. Madali lang po itong maluto kahit ano. Ayan. Lagyan na po natin guys ng tubig. Ayan guys, tubigan muna natin. Ayan. Maligo ka na, Kitoy. Ah, naligo ka na. Ayan guys, dinamihan ko na po ng tubig para maluto ang ating kanton mamaya.